Kamusta mga ka-health? Kamusta ang iyong kalusugan? Sa episode na ito, tatalakayin natin ang limang naka, nakakabahalang sintomas na mababang dugo at anemia. Alam mo ba kung paano malalaman kung ikaw ay naapektuhan? Tara, alamin natin ang lahat ng itinatago ng iyong katawan. Tutukan ang video na ito para sa mahalagang impormasyon tungkol sa iyong kalusugan. Hindi mo nais na malampasan ang mga palatandaang ito. Sana'y matulungan ka nito. Ang pag-unawa sa terminolohiyang medikal tulad ng mababang dugo at anemia ay mahalaga upang makabuo ng isang malinaw na paglalarawan ng kalusugan ng dugo ng isang individual. Sa video na ito, pag-usapan natin ang kanilang mga pagkakaiba, kahalagahan, sanhi, sintomas at mga opsyon sa paggamot. Mababang dugo o low blood. Ang terminong mababang dugo ay hindi karaniwang ginagamit sa mga kontekstong medikal. Sa karamihan ng mga kaso, ang mababang dugo ay maaaring tumukoy sa isang pangkahalatang pagbaba ng dami ng dugo sa katawan. Ang mga sitwasyong nagdudulot ng pagbaba ng dami ng dugo ay maaaring maging sanhi ng iba't ibang kadahilanan, kabilang ang pagdurugo. Ito'y maaaring maging resulta ng trauma, pagdurugo sa loob ng katawan o panahon ng regla sa mga kababaihan. Pagkawala ng likido. Ang labis na pagkawala ng likido mula sa katawan tulad ng pagtatae o pagsusuka ay maaaring humantong sa pagbaba ng dami ng dugo. Iba't ibang kondisyon o sakit. Ilan pang mga kondisyon tulad ng cancer, sakit sa bato o mga problema sa paggawa ng dugo ay maaaring magdulot din ng pagbaba ng dami ng dugo. Ang mga sintomas ng mababang dugo ay maaaring mag-iba depende sa sanhi nito. Ilan sa mga pangkalahatang sintomas ay maaaring maglahad ng pagkahilo, pagkahilo, pananlalamig o paghihina. Ang mababang dugo o anemia ay maaaring maging isang seryosong kondisyon kapag hindi naagapan ng maaga. Narito ang limang sintomas na mababang dugo na dapat bigyan ng pansin. Pagkahina ng paggalaw o pagpapalaki ng puso. Ang pagiging mababa ng dami ng dugo ay maaaring humantong sa kakulangan ng oxygen sa mga kalamnan at iba't ibang bahagi ng katawan. Ito'y maaaring magresulta sa pagkahina ng paggalaw ng puso. Ang mga palatandang ito'y dapat na agad na agad na ipaalam sa isang propesyonal sa kalusugan.
Pagkalula o pagkahilo. Ang mababang dugo ay maaaring magdulot ng pagkahilo o pagkalula dahil sa kakulangan sa supply ng oxygen sa utak. Kung ang pagkalula ay nagiging madalas o malubha, ito'y maaaring maging isang alarming na sintomas ng mababang dugo. Pagdami ng palpitations. Ang palpitations o mabilis na tibok ng puso ay maaaring maranasan ng mga taong may mababang dugo dahil sa pagpilit ng puso na kumpletuhin ang kakulangan sa oxygen sa katawan. Kung ang palpitations ay patuloy o kung mayroong kasamang sintomas tulad ng hirap sa paghinga, ito ay dapat agad na ipaalam sa doktor. Paglakas ng sakit sa dibdib. Ang kakulangan sa oxygen mula sa mababang dugo ay maaaring magdulot ng pananakit, pananakip o pangangalay sa dibdib. Kung ang sakit sa dibdib ay patuloy na lumalala o kung mayroong ibang mga sintomas tulad ng hirap sa paghinga o pananakit sa ibang bahagi ng katawan, ito'y dapat na agarang ipaalam sa isang propesyonal sa kalusugan. Pagkahilo o pagkabigla. Ang pagkakahilo, pagkabigla o pakiramdam na pagkawala ng pagkaunawa sa sitwasyon ay maaaring maging mga sintomas ng mababang dugo, lalo na kapag ang pagkahilo ay nagaganap ng madalas o sa mga hindi inaasahang pagkakataon. Anemia. Ang anemia sa kabilang banda ay isang kondisyon kung saan may kakulangan sa mga pulang selula ng dugo o hemoglobin sa dugo. Ang mga pulang selula ng dugo ay mahalaga sa paghahatid ng oxygen sa iba't ibang bahagi ng katawan, habang ang hemoglobin ay ang protina na nagdadala at naglilipat ng oxygen sa mga selula ng dugo. Ang mga sanhi ng anemia ay maaaring mag-iba, ngunit ilan sa mga pangunahing kadahilanan ay kinabibilangan ng kakulangan sa nutrisyon, ang mga kakulangan sa mga mahalagang bitamina at mineral tulad ng bakal, bitamina B twelve at folate ay maaaring magdulot ng anemia. Sakit o kondisyon. Mga kondisyon tulad ng cancer, malubhang impeksyon o sakit sa mga organo tulad ng bato o atay ay maaaring magdulot din ng anemia. Mga problema sa pagbuo ng dugo. Ilan sa mga kondisyon tulad ng anemia sa mababang produksyon o tulad ng anemia ng buntis o anemia sa mataas na pagkawasak ng pulang selula ng dugo ay maaaring maging sanhi rin ng anemia. Ang mga sintomas ng anemia ay maaaring mag-iba depende sa uri ng anemia at sa kalubhaan ng kondisyon. Ilan sa mga pangkalahatang sintomas ay maaaring maglahad ng panghihina, pagkahilo o pagkahilo, pagkahapo at pagkabagot. Narito ang limang mga alarming na sintomas ng anemia na dapat bigyan ng pansin.
Pagkapagod o pagkahina. Ang anemia ay maaaring magresulta sa pagkakaroon ng malubhang pagkapagod o pagkahina kahit na simpleng mga gawain lamang. Ito ay dahil sa kakulangan ng sapat na oxygen na dala ng mga pulang selula ng dugo sa mga tisyo ng katawan. Panghihina o pagkahilo. Ang pakiramdam ng panghihina o pagkahilo ay maaaring maging isa pang sintomas ng anemia, lalo na kapag ito'y nangyayari ng madalas o sa mga hindi inaasahang pagkakataon. Ang kakulangan sa sapat na oxygen sa utak ay maaaring magdulot ng pagkahilo, pagkabigla o pagkalula. Ang anemia ay maaaring magdulot ng pagkabigla, pagkalula o pagka-confuse sa isang mga individual. Ang kakulangan sa oxygen sa utak ay maaaring magdulot ng pagbabago sa mental na estado. Pagdami ng palpitations. Ang mabilis na tibok ng puso o palpitations ay maaaring maranasan ng mga taong may anemia. Ito'y dahil ang puso ay nagtatrabaho ng mas mahirap upang maibigay ang sapat na oxygen sa katawan kapag may anemia. Pale skin o pagkapula ng balat. Ang kulay ng balat na nagkakaputla o paliliit ay maaaring isa pang sintomas ng anemia. Ito'y dahil sa kakulangan ng sapat na pulang selula ng dugo na nagdadala ng oxygen sa mga selula ng balat. Ang tamang pagsuri at paggamot ay mahalaga sa pagtukoy ng sanhi ng mababang dugo o anemia. Ang pagsusuri ay maaaring kinabibilangan ng mga pagsusuri ng dugo tulad ng kumpletong bilang ng dugo, hematocrit, hemoglobin, at iba pang mga pagsusuri depende sa kung ano ang pinakamainam na makakatulong sa pagtukoy ng sanhi. Ang mga pagpipilian sa paggamot ay maaaring kinabibilangan ng mga pagbabago sa dieta, pag-inom ng mga suplemento tulad ng iron o vitamina B twelve, paggamot sa pangunahing sanhi ng anemia o iba pang mga medikal na interbensyon depende sa kalubhaan ng kondisyon. Sa pagtutok sa kalusugan ng dugo, mahalaga ang tamang kaalaman at pag-unawa sa mga terminolohiyang medikal tulad ng mababang dugo at anemia. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng tamang kaalaman, maaaring magampanan ng mga individual ang aktibong papel sa pangangalaga sa kanilang kalusugan at pagtukoy ng mga problema sa kalusugan ng dugo sa oras. Mahalaga rin na kumonsulta sa isang doktor para sa tamang pagsusuri at paggamot kung kinakailangan. At yan nga ang lahat para sa episode ngayon. Salamat sa pagtutok at pagiging interesado sa inyong kalusugan. Kung natutunan mo ang kahalagahan ng pagkilala sa mga sintomas ng mababang dugo't anemia, huwag mag-atubiling i-like at i-share ang video na ito sa iyong mga kaibigan at kapamilya.
Siguraduhin ding mag-subscribe sa ating channel para sa iba pang impormasyon tungkol sa kalusugan at iba pa. Huwag kalimutang i-activate ang notification bell para sa mga bagong update. Kung mayroon kang mga katanungan o nais mong ibahagi ang iyong karanasan, huwag mag-atubiling magkomento sa ibaba. Maraming salamat muli sa pagtangkilik at patuloy na pagsubaybay hanggang sa susunod na video.